Tara na! JingFlix na!
Mga kamasa, sa muling pagbabalik ng inyong paboritong programa sa social media, gagawin natin mas masaya, mas kapana-panabik at mas makabuluhan ang JingFlix. Naghanda kami ng mga bagong pakulo na tiyak na kagigiliwan at aabangan na lahat. Isa na dito ang Jinggaling, kung saan ay mapapanood nyo ang mga katangi-tanging kwento ng tagumpay na sumasalamin sa totoong kwento ng buhay. Sa bawat episode ay pipili kami ng dalawang home partners, isa mula sa Facebook at isa mula sa TikTok. Ang dalawang mabubunot na home partners ng ating featured Jinggaling guest ay may tsansang manalo ng tig limang libong piso. Isa pa sa dapat abangan ay ang Jing Goals, kung saan sisikapin natin tuparin ang goals ninyo na may kinalaman sa educational, kabuhayan, medical, utilities at family support. At dahil mahal namin kayo mga live viewers, bubunot muli kami ng dalawang lucky live viewers mula sa Facebook at TikTok at maglalaro ng ball drop game kung saan sila ay pwedeng manalo ng isang libo, dalawang libo, tatlong libo at limang libong piso. Exciting, di ba? Pero hindi natatapos dyan ang ating sorpresa. Sa huling parte ng ating programa, bubunot kami na maglalaro sa ating bagong palaro na Lucky Box. Abangan lang ang hashtag of the day at i-comment ito sa comment section sa ating live broadcast sa Facebook at TikTok. Kapag nabunot ka, automatic meron ka kagad na pot money na thirty thousand pesos. Pipili ng isang letra mula sa capitals J I N G, small letter G, capitals O and Y. Kapag napili mo na ang gusto mong letra, kailangan mong mahanap ang kaparehas na letra nito sa mga kahon. Meron kang tatlong pagkakataon para hanapin ito, ngunit sa bawat maling kahon ay mababawasan ang pot money mo. Pero huwag mag-alala, dahil kung di mo man mahanap sa tatlong kahon ang kaparehas na letra, mag-uuwi ka pa rin ng limang libong piso. Lahat panalo, di ba? Kaya ano pa hinihintay ninyo? Tara na! JingFlix na!
Ay click na click.